At nasa ating linya ngayon mga kabravo, si Ginoong Winston Casio, ang spokesperson po naman ng P A O C. Ah. Atin lang pong uh, na kukumpirmahin itong mga bali-balitang ito para ho natin mapagtanto kung gaano po ka konektado umano itong mga pogong ito sa illegal drugs na ngayon at money laundering talaga naman. Lumalalim po ang isyong ito. Good morning po, Sir Winston.
Ah, good morning, Manong Ted. Kabayan, good morning, uh, D J Chacha.
Opo. Oo, maupay nga aga mano.
Okay nga ga.
<clears throat> Oo, nalimbungan man kita kanina. Nag, nagkita kan, uh, kwan, boxing. Waray ano.
Ay, waray, nakaturog na kay Makuri. Makuri kung magpiniraw kita.
Oo.
<laughs>
<laughs> Sorry po. Kasi itong si Ira Villegas, eh, taga Leyte ito. Pambato ho.
Ah, ganun po ba?
Yes.
Kababayan din pala natin.
<clears throat> Yes, sir.
No?
Anyway, sige po, um, may sinasabi po kasi itong komite sa Kamara de Representante na yung pong sinalakay na bodega na nakuhanan po ng malaking bulto ng droga diyan po sa Mexico, Pampanga, na Empire ninety-nine po ang may may-ari, na umano, ang sinasabi pong uh, may may-ari nito on record ay yung kapatid ni Michael Yang, na si ito pong si uh, Hong Jiang Yang, ay konektado po yung mga uh, pangalan na naandoon sa Empire ninety-nine sa mga incorporators po ng ilang mga pogo na sinalakay ninyo. Kumpirmado ho ba yon?
Uh, mas mainam tingnan na ang koneksyon ng drug at saka yung koneksyon ng POGO ay nandun talaga sa personality ni Hong Jiang Yang.
Mm.
Hindi na sa ibang incorporators pa.
Mm-hmm.
Sapagkat ganito po yan.
Okay.
Uh, when uh, A M L A C uh, filed for a petition for civil forfeiture doon sa Court of Appeals, isa sa mga nakita nilang bank account ay konektado kay Alice Guo, personal bank account ni Alice Guo, at may mga transaksyon pumapasok doon, labas-masok, na ang pinanggagalingan ay bank accounts din ng ni Hong Jiang Yang, na allegedly ay kapatid ni Michael Yang.
Mm.
At uh, if I'm not mistaken, that transaction uh, went up all the way to three billion mahigit uh, pesos.
Mm.
So we're able to uh, pinpoint a connection between Hong Jiang Yang, an alleged uh, drug trafficker, and uh, Miss Alice Guo, yung Pogo Queen naman ng Bamban.
Mm-hmm. Mm-hmm. So, um, yung pera nitong si Hong Jiang Yang ay na uh, ay ay na-i-transact dito sa account ni Guo. Ganun po 'yon.
Yes, opo, that's uh, that's definite.
Mm-hmm.
Nakita po yan sa mga bank transactions nung kanilang mga bank account.
Okay. Mm-hmm.
Kaya we're able to create a link, no, between these two different criminal syndicates dito sa drug trafficking ng magkapatid na mga Yang at saka dito naman sa POGO ng mga Fujian Gang na kinabibilangan ni Alice Guo.
Mhm. <clears throat> Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Okay, kasi po ang sinasabi na halaga ng shabu, no, uh, tsa, na na-recover dito sa bodegang pag-aari umano ng kumpanyang pag-aari nitong kapatid ni Michael Yang ay three point six billion. So, dito ho ba ang teorya ho natin dito ay yung kanilang kinikita sa illegal drugs ay nilalabhan nila dito sa operasyon pati sa real estate business nitong sila Guo?
Yes, uh, may nakikita kaming ganyang mga dot.
Gano. Mhm. <clears throat>
Kaya nga parte ng aming investigasyon in relation to money laundering is to be able to pinpoint the other bank transactions ng iba pang mga taong connected dito kay Hongjiang Yang, doon sa Empire nine nine nine, at saka yung dito sa uh, Baofu Land Development at saka Lucky uh, uh, Zun Yuan, at pwedeng maging doon sa Lucky South ninety-nine.
Mm. Mm. Mhm. <clears throat> Mm. Mhm.
Kasi nagtatagni-tagni, nagkakadikit-dikit yung mga organisasyon na ito.
Mm.
So uh, it could be a clear case of money laundering wherein uh, money transacted and money gained from drug trafficking is being laundered through uh, the scam farms, POGO, and uh, even in real estate.
Mhm. Mm. Okay. Opo, pero doon po sa mga POGO raid na ginawa ninyo, meron bang mga pangalan na lumabas doon sa alinman pong dokumento o ebidensya na Hongjiang Yang o maging direkta Michael Yang?
None. None whatsoever.
Mhm.
Uh, lumabas lamang ang pangalan ng magkapatid na Yang nung nagsimula na yung financial investigation primarily.
Mm. <clears throat>
Pero doon sa POGO itself, sa incorporators, sa mga officers, at saka iba pa mga beneficial owners in relation to the POGOs, negative po yung magkapatid na Yang.
Mm.
Kaya lang, uh, lumabas lang po yung pangalan nila doon sa mga suspicious transaction reports generated ng mga bank accounts ni Alice Guo, na lumabas na rin po doon sa financial investigation na hindi kayang ipaliwanag doon sa laki, doon sa base sa kinikita ng real estate development na Baofu, at hindi rin kayang ipaliwanag base doon sa Hongsheng Gaming Technology at doon sa Sun Yuan.
Mm. <clears throat> Mhm. Mm. Mm. Opo, opo, yun nga, ano, ah, sabi ng ah, Anti-Money Laundering ah, Council report. Um, sir, maliban po ba dyan sa Tarlac at doon sa Porac, Pampanga, meron ba bang ilang mga POGO sites na may koneksyon sila Guo?
Uh, Alice Guo, none.
Mhm.
Kaya lang yung mga personalities involved doon sa Pharmally scandal, no?
<clears throat> Mm.
Uh, ay nakikita nakita namin na may mga uh, POGOs sila na inoperate for a time sa ilang mga ba, sa ilang mga lugar dito sa Pilipinas at may tinitingnan kaming isang actually operating illegal POGO site or scam farm somewhere here in the south.
Mm. Mm.
So tinitingnan po namin yon, bine-verify natin, binavalidate kasi allegedly yung scam farm na yon ay direktang konektado dito kay Hongjiang Yang at sa kapatid na si Michael Yang.
Opo. Ah, yung ah, ito hong mga POGO ka ninyo, no, na inyong iniimbestigahan ngayon somewhere in the south. When you say south, is it in Mindanao?
Yes, sir. Yes, sir.
Oh, mhm. Okay. Um, meron ho bang nababanggit dyan ng mga pangalan gaya ng Rose Nono Lin?
Uh, yes, sir. Uh, ilang mga dokumento nakikita namin na itong si uh, Grace Nono Lin, Lin who who was uh, who became famous during the Pharmally scandal investigation together with her husband, appears to have incorporated and or operated a POGO, a series of POGOs.
Mm. Mm.
Hindi lamang dyan sa Mindanao, kundi maging dito sa Visayas, sa Cebu primarily, at maging dito sa south of Manila. Kaya lang yung, yung dito sa Southern Metro Manila, hindi na nag-ooperate. Pero tinitingnan namin yung doon sa Cebu at saka yung doon sa, sa Cagayan de Oro and other parts of Davao.
Yun hong POGO na binabanggit nyo, are these legal POGO at that time or illegal?
Uh, yung ilan dito, nung tinanami, tiningnan namin yung mga dokumento sa PAGCOR, hindi namin ma-verify yung kanilang permit.
Mm.
So, questionable yung, yung permits nila, yung lisensya nila.
Mm. Mm. Mm.
Pero yung iba na naka, na-associate dito sa mag-asawa, ay meron naman kami nakitang mga dokumento.
Mm, opo. Ah, may dokumento, kumbaga legal sila, may permission from PAGCOR.
Oo, may, may lisensya po sila.
<clears throat> Okay.
Opo.
Pero ito hong, ah, pero wala pa kayong nasalakay mismo so far ngayon na POGO na illegal ngayon, ano ho? Oo. O, o maging legal na direkta may may dokumento sa na ano, legal na ginagamit sa illegal na may dokumentong linking uh, Rose Nono Lin and uh, her husband?
Ah, negative po yan. Negative po yan.
Okay. Mm.
Uh, wala ho tayong nasalakay ngayon na direktang may connection sa kanila.
<clears throat> Mm. Opo.
Uh, kagabi, may niraid yung N B I na isang uh, Scam Farm dito sa Manila, sa may Malate, yung da, uh, yung dating Vertex, kung di ako nagkakamali, nga, ngayon ay kinikilalang Lawson Firm.
Mm.
So baka doon sa kanilang na-raid kagabi, baka may makita silang mga dokumento at makikipag-ugnayan po kami doon sa kanilang mga makukuhang ebidensya kasi malaki din yung, malaki din yung na-raid nila kagabi.
Mm, mm. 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 Opo, opo. Um, i- ano hong pangalan ng mister ni Rose Nono Lin?
Uh, let me just check. Hindi ko na matandaan yung kanyang uh, uh, Chinese name, pero he can also go by the name of Alan Lim, no?
Mm. Mm.
Yung isa niyang pangalan, Alan Lim.
<clears throat>
So, yung kanyang Mandarin name, yung kanyang Chinese name, I, I could not recall from the top of my head.
Okay. At ah, sa ngayon po, wala pa namang kasong isinasampa laban sa mag-asawang itong sila Rose Nono tsaka sa mister niya.
Uh, wala po. These are just uh, persons of interest who, whose names uh, have cropped up in our investigation.
Mhm. <clears throat> Mm.
Then again, kung wala ho kaming sapat na ebidensya, uh, we would exonerate them.
Oh. Mm. Mm.
But as of the moment, we are just looking at them as persons of interest in relation to our ongoing investigation.
Mm. Okay. Sa ngayon po, 'di ba, nag dapat wind up na itong mag-wind up na itong mga POGO operations na ito. Ma, ah, sa, sa ngayon ho ba meron pa pong operating na illegal na POGO o natakot na po ito dahil sa anunsyo sa anunsyo po ng presidente?
Nako, Manong Ted, mukhang hindi. Uh, isang pagpapatunay nito, yung na-raid kagabi ng N B I, no?
Mhm.
No, kasi <laughs> uh, kami din, marami pa kaming tinitingnan, marami kaming binubuong uh, case build-up ngayon, possible application for search warrants. Kasi despite the fact na sinabi na ng Pangulong B B M na wind down, cancel, et cetera, eh, nandyan pa rin sila.
Mm, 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 <clears throat>
Kaya nga, uh, the, the legal ones, yung mga I G L uh, under PAGCOR, they're cooperating, they're really winding down.
Mhm.
However, yung iba, yung illegal, illegal nga, so they really don't care.
<clears throat>
Uh, they continue to invest in in uh, in their operations at mukhang iba dyan ay eh, walang interest na umalis ng bansa. Mag-i-entrench lamang po itong mga ito, uh, Manong Ted. Uh, that's the very nature of their uh, business. Ganyan ang ginawa nila sa Cambodia, Myanmar, Laos.
Mm. Mm, mm, mm.
So they're entrenching themselves, trying to insulate themselves from law enforcement operations sa pag-aakala nila na they can uh, they can ba- basically uh, corrupt anybody.
Mhm. Mm. Um, sa, sa ngayon po, sir, ah, meron pa ba tayong inaasahan na operasyon ng P A O C na mismo um, dito po sa binabanggit niyo na inyong mga binabantayan na mga still operating na illegal POGOs na ito?
Uh, yes, Manong Ted.
Mm.
Uh, ang binubuo na lang po namin ngayon ay yung uh, case build-up.
Mm. <clears throat> Mm.
Nang sa gayon, yung interagency task group namin, meron kaming sapat para mag-apply ng search warrant.
<clears throat>
Kasi tuloy-tuloy po ito.
Mm. Mm.
Uh, sabi nga ng Executive Secretary nung meeting namin nung nakaraang uh, Biyernes sa Palasyo, uh, sinabihan niya kami lahat na tuloy-tuloy lang.
Mm.
Uh, despite the fact na nag-wind down yung mga legal, so leave that to PAGCOR.
Mm. Mm. Mm.
Then, yung mga illegal, eh, ituloy-tuloy lang yung trabaho ninyo kasi hindi aalis ang mga yan ng kusa. So, we're heeding the, uh, the directive of the Executive Secretary, Lucas P. Bersamin. So, meron kaming tinitingnan ngayon.
Mm.
In fact, sabay-sabay yung tinitingnan namin ngayon, binubuong case build-up.
Mm.
Uh, kung hindi ako nagkakamali, tatlo po ito na tinitingnan namin ngayon. So, kung alin ang mauna na makabuo kami ng ebidensya for a uh, application for a search warrant, yun ang mauna, Manong Ted.
Mm. Opo. Yung pagpili po ng P A O C ng inyong ka-tie up o ka-team na P N P official, kayo na pong pumili nito because the last time, eh, may sinasabing, <laughs> sorry po, no, may official ng P N P na mukhang uh, isa sa mga source ng ano, uh, leak dito po sa POGO operations na ginagawa ng P A O C.
Well, ang kagandahan po dito is meron kaming task group na binubuo ng yon P N P C I D G, uh, N B I, uh, D O J I A C A T, and so on and so forth.
Mm-hmm. <clears throat> Mm-hmm.
Within the group, we decide among ourselves, the principals, the different directors of different agencies decide kung sino ang magiging ka-tie up namin for a particular operation.
Mm-hmm. Okay.
Kumbaga, hindi kami uh, solely limited to one P N P agency, uh, P N P unit or N B I division.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nang sa gayon, eh, hindi ho uh, magkaroon ng, ng check and balances, uh, Manong Ted.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, yung ibang alegasyon doon sa mga nasabing mga opisyal ng P N P, hinahayaan ho namin ang ang Senado, ang kung ang mababang kapulungan, and uh, the P N P itself conduct the investigation.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Nang sa gayon, eh, kung may sapat na ebidensya, makasuhan, hindi na mat, hindi na panularan at saka mapapanagot kasi delikado naman kung totoo yung mga alegasyon na gano'n.
Mm. Mm.
Talagang wala, hindi na tayo makapagtrabaho ng maayos, Manong Ted, di ba?
Mm. Mm. Opo, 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 opo. Sige po. Sir, doon po sa mga binuksan ng mga uh, vault, na remaining vaults diyan po sa, ito ho'y sa Porac, di po ba? Itong pinakabago?
Yes, sir. Yes, sir.
O, ano, anong mga na-discover po ninyo?
Uh, una, yung cash na nakuha natin, very mini- minimal na. So, uh, sa bilang ng C I D G, P A O C at saka ng A M L C, nasa one point five uh, million and a few, few loose change.
Mm. Mm-mm.
Pero ang mas importante dito, eh, marami tayo nakuhang mga company cellphones, mga uh, U S Bs, mga kung ano-ano mga digital devices sa loob, laptops and so on.
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, dahil sa mga may nakuha tayong digital devices, we will apply for a warrant to examine computer data.
Mm-mm.
Baka kasi may mga ebidensya pa tayong makuha doon.
Mm.
Also, may mga nakuha tayong mga passports, mga documents uh, of foreign nationals, purportedly uh, Chinese nationals, no?
Mm.
So we will check these passports, titingnan namin kung nasa kote namin ang mga ito, nasa amin yung kanilang uh, kung nasa amin yung kanilang yung kanilang physical person. Kung wala naman, we will makikipagbigay alam kami sa Chinese Embassy para imbestigahan din nila ito, baka persons of interest ito nagtatrabaho sa POGO at mapapanagot naman nila sa kanilang territory.
Mhm. Mm. Mm.
Pero ang ang importante dito, Manong Ted, kasi uh, allegedly itong Lucky South ninety-nine ay nagtatago ng ay nag uh, merong di umanong ledger na isinagawa, no?
Mhm.
So during the time that it was operating.
Mhm. Mm.
So may mga nakikita kaming soft copies ng mga ledgers na yon coming from different sources. So we would like to verify kung meron nga ba talaga silang uh, actual na maayos na ledger na, mat- na nandyan sa mga laptops na yan. At pag natagpuan natin yon, that would be a, uh, a bombshell, so to speak.
Mm. Mm.
Kasi uh, <laughs> marami tayong mapapapanagot kung totoo na merong ledgers na isinagawa itong uh, Lucky South ninety-nine.
Mm. Oh.
Let me qualify, ledgers, so plural po ito.
Ah. Opo, opo. Ledgers meaning na andyan yung mga transaksyon, ano? Oo. Tra- transaksyon at katransaksyon, no?
Yes, yes, Manong Ted.
Doon sa kanilang operasyon.
Yes, yun ang importanteng mahanap natin ngayon, Manong Ted.
Mm, mm. Okay. Ah, naglabas po ng uh, ano, lookout bulletin, no, para sa B I ang D O J. Ah, labing isa pong mga pangalan ito o labing dalawa ba? Kasa ah, labing dalawa.
Labindalawa po, labindalawa.
Labing dalawa. Ba, ah, sa inyo ba nanggaling ito? Yung suggest, yung rekomendasyon?
Ah, yung, ah, yung recommendation, yes. Uh, Interagency Task Group nga po ito. So, some of the names came from the investigations of P A O C.
Mm-mm.
Yung iba nanggaling mismo sa I A C A T uh, prosecutorial team.
Mm-mm.
Yung iba nanggaling sa C I D G. So, yes, uh, sa aming tatlong grupo, sa, sa tatlong malalaking ahensya sa loob ng grupo nanggaling yung mga, mga rekomendasyon na yon.
Bakit po nasama ang pangalan po ni Attorney Harry Roque?
Uh, well, kasi po, uh, sa aming pag-uusap, napaka, mara, napakadami na masyado nung coincidences at saka mga nakukuha naming possible testimonial evidence. Una yung mga dokumento. Yung mga dokumento kasi ipinipresenta namin sa media, that's not the, we're keeping a lot of those close to our chest, so to speak. Kasi mahirap naman po, uh, Manong Ted, kung lahat ng ebidensya ilalabas namin sa publiko, eh, mapipreempt na po, ano.
Mm.
So may, may mga ebidensya kami nakuha, may mga testimonial evidence din kaming uh, nakukuha ngayon, mga kinakausap ng mga tao that seem to point to a more direct participation of uh, Mister Harry Roque in the operations operation, comma, uh, slash po, of uh, some of these POGOs, no?
Mm. Mm. Mm.
And uh, lawyering itself, tama po naman si Ginoong Roque, lawyering itself is not a crime.
Mm.
But then again, there are certain exceptions too, uh, as the good Senator Hontiveros have pointed out, there are certain exceptions to uh, lawyering that may constitute an actual crime.
Mm.
So, dahil po doon, naging person of interest po ito si Ginoong Roque para sa interagency sa Interagency Council Against Trafficking, I A C A T, no?
Mm, mm. Mm.
So, may I L B O sapagkat ayaw natin na agad-agad lang sila makalabas at baka hindi naman sila bumalik na sa Pilipinas, katulad nung si Wang Jiang halimbawa, umalis na ng Pilipinas, hindi na natin ma- mahanap.
Mm. Mm. Oo.
So, uh, by the way, uh, an I L B O is not a whole departure order itself. Uh, yan lamang po ay isang internal document between D O J Main and uh, Bureau of Immigration para if Mister Roque and the other uh, personalities in that I L B O present themselves in any of our airports or seaports, ipagbibigay alam po yun ng immigration kay Secretary of Justice, baka by the time na, na, na palabas sila, baka meron ng P H D O, Precautionary Hold Departure Order, and or uh, legal na basihan para hindi sila payagang makalabas.
Yes, opo. Mhm. Mm. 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 Opo. Mm. Mm. Okay, opo, opo. Si itong sila Stephanie Mascareñas, Michael Bryce Mas- Ma- Matareñas, tama ho ba ito? Uh, itong mga oh, opo.
Yes, sir. Mascareñas, yes. Opo, opo.
Uh, ano ho, anong kwento dito sa mga taong ito? Itong mga uh, si Raymond Ga- Galion Co. Ayan. Mm.
Yes, sir.
Oh.
Itong mga pangalang ito ay lumabas doon sa mga dokumento sa S E C at maging doon sa mga dokumentong isinumite nila sa PAGCOR.
Mm. Mhm.
Ngayon, kung uh, nandun ang kanilang mga pangalan sa mga S E C documents, sa mga PAGCOR application documents, then they are persons of interest na uh, may kinalaman doon sa aktual na operasyon netong uh, Lucky South ninety-nine.
Mm. Mm. Mhm.
So we have to also investigate them nang sa gayon eh, makita natin kung meron o wala ba silang pananagutan or partisipasyon direkta or maging indirect dito sa operations ng Lucky South ninety-nine.
Mm. Mhm. Okay. Sige po. So, aantabay nga tayo dito, no, sa inyo pong patuloy nga. Hindi pa nga po ito tapos kasi may panibago po na naman kayo na sabi ho ninyo, hingi kayo ng warrant para doon sa pagbubukas nitong mga digital na mga ano na ito, no, mga uh, equipment na ito na inyo pong na-recover sa raid at sa inyo pagbubukas po ng mga vaults na ito. Sa ngayon, sir, naisampa na po ano, yung qualified human trafficking laban po kay suspended Mayor Guo, di po ba? Mm-mm.
Tama po yun. Tama po yun.
Opo, opo, opo. And then, uh, kasi po hindi sila sumisipot, so ma- apparently waive na yung kanila pong karapatan nga to answer the complaint. Um, kung sakasakali po, maglalabas na rito ng arrest warrant, no, ang, ang hukuman. Ano pong balita ninyo? How, how soon will that be?
Uh, well, una, kinakailangan mo na maglabas ng resolusyon, ano?
Ang D O J. Mm.
Uh, ang, uh, ang D O J with regards to the complaint that we have filed, kung meron kaming sapat na ebidensya laban dun sa aming mga inaakusahan.
Mm. Mm.
Then, uh, subsequently, they would, uh, they would release an, an arrest warrant. So, ngayon, Manong Ted, kung kailan yon, uh, siguro gaya ng tinatakbo ng investigasyon ay ng, ng uh, pagdinig sa preliminary investigation, parang dalawang linggo ang timeline na lumalabas lagi.
Mm. Mm. Mm.
So it could be shorter than that or it could not, it will never be beyond that kasi tay, at dalawang linggo lagi ang kanilang binibigay sa kanilang sarili na maximum.
Mm. Mm. Oo. Nasa Pilipinas pa ba si ano, si Alice Guo?
Uh, yung pangalang Alice Leal Guo at saka Guo Hua Ping, lagi po natin chinecheck yan sa lahat ng mga immigration points.
Mm. Mm.
Mapa-seaport man yan or mapa-airports po.
Mm. Mm.
Hindi pa po lumalabas ang mga pangalan na yan, yung mga passports na yan dito sa Pilipinas. So we're fairly confident nandito pa po siya. Kaya lang, kaya nga, Manong Ted, if you would allow me, uh, manawagan sa taong bayan.
Mm. Mm. Mm.
Uh, alam naman po ng lahat ng sambayanang Pilipino na ito si Alice Leal Guo, meron po siyang uh, arrest warrant galing sa Senado na kinakailangan implement ng Office of the Senate Sergeant at Arms.
Mm.
Uh, kaya kung sino man pong Pilipino na nagkakanlong sa kanya, tumutulong sa kanya, pakiusap po, uh, tigilan na po natin ito. Sapagkat uh, kapag siya ay nasa kote natin sa isang lugar at nandoon po kayo, nandoon sa inyong pagkakanlong, eh, kami po ay mapipilitan isama kayo sa asunto sapagkat hindi nyo naman pwedeng sabihin depensa na hindi ninyo alam na ito si Alice Leal Guo ay pinaghahanap na ng, ng, ng lahat ng ahensya ng gobyerno.
Mm. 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 Mm.
Maliban na lang kung doon kayo nagtatago sa tuktok ng Mount Apo siguro.
Mm. O kaya doon sa Subi Reef, no? Doon sa <laughs> military detachment ng <laughs> so, anyway, uh, may, may tanong ka ba siya bago natin pasalamatan
O sa Subi Reef. Oo. Kaya nga, kaya nga. So,
Oo.
si Director, si uh, si Doctor?
Yes po. Um, Direktor, um, ito pong ah,
Mm.
yeah.
ibang mga nasa lookout bulletin tulad ni Cassie Ong, uh, Dennis Cunanan, and among others, may balita po ba tayo kung nandito pa sila sa Pilipinas?
Alam niyo po, si Cassie Ong, ang huling, uh, nung tinignan natin yung immigration uh, document, eh nandun na po siya sa Singapore. So, nagpapalipat-lipat lang po siya, Singapore, Malaysia, Malaysia, Singapore. Pag na, na kasi kung di ako nagkakamali, she left, uh, she left the Philippines around June four or June fourteen. No, uh, thereabout. No. So, nung niraid yung Lucky South ninety-nine, umalis na agad po siya at hindi na bumalik ng Pilipinas.
Bounty po para sa pa- para sa ikahahanap nitong si Alice Guo. Is there a possibility na maglalabas ang gobyerno nito?
Uh, yan ho'y pag-uusapan ho muna namin. Uh, that's, that's beyond my pay grade.
Mm.
Baka mamaya kunin po sa sahod ko po yan.
Mm.
<laughs>
<laughs> Oo, eh.
Okay. Sige po. Ah, totoo po naman ano na ma- medyo nabawas-bawasan ang scam text dahil po sa mga ano ho no sa um, talagang porsigidong ano ah, kampanya ng P A O C at ng gobyerno laban sa mga scam hubs na ito.
Sa mga raid.
Yes, sir. Uh, Manong Ted, D J Chacha, kasi magmula pa lang nag-raid kami, kauna-unahang raid pa lang ng P A O C talaga, August one last year, nakita agad namin yung hele-helera, no, ng mga cellphones, laptops, and name it.
Mm. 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 Mm.
So talagang <laughs> talagang associated sa scam tech, sa tech scam, itong mga troll farms na ito.
Mm. Mm. Mm.
Kaya tuloy-tuloy lang tayo para masigurado natin eh, hindi na makabalik ito, Manong Ted, kasi baka mamaya it would just re- regenerate itself, no?
Mm. Oo.
Uh, baka mamaya ibahin lang ang pangalan ng mga ito at biglang makabalik.
Mm.
So, mahirap ito.
Mm.
Ah. Proven and tested na na itong offshore gaming eh, nahahaluan ng mga shady characters.
Mm.
Kaya uh, sana hindi na talaga makabalik ito once and for all.
Opo, opo. Opo. Opo, sige po. So salamat sa inyo pong panahon, uh, sir, uh, Doctor Winston Casio, sa inyo pong ibinigay po na update sa amin at kami nakaantabay po kung sakasakali man para maging daan din po para malaman ng ating mga tagapakinig at manonood ang ginagawa ng pamahalaan at ng P A O C para po sa watain na itong matagal ng problemang ito.
Thank you very much, Manong Ted at D J Chacha. Maupay nga aga.
Opo, damong salamat, Mano. Si uh, Ginoong Winston Casio, Doctor Winston Casio, ang spokesperson po ng P A O C. Ganap.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.